500 mahogany at 1,000 iba't ibang fruit-bearing trees ang naitanim sa isinagawang tree planting activity ng kasundaluhan, iba't ibang sangay ng pamahalaan at lokal ng kapulisan na ginanap sa Children of St. Joseph Home for the Aged and Person with Disability sa Sitio Luya, Barangay Talbak, Doña Remedios Trinidad sa lalawigan ng Bulacan. Ang nasabing aktibidad ay isinakatuparan sa pagtutulungan ng kasundaluhan ng 70th Infantry Matapat at Matatag Batalyon kasama ang Philippine Air Force, Bureau of Immigration, First Intelligence Security Wing Reserve, lokal na kapulisan at Municipal Environment and Natural Resources Office ng DRT Bulacan. Pinaabot ni Sister Salome Enriquez, sampu ng kanilang organisasyon, ang taus-pusong pasasalamat sa tree planting na isinagawa ng kasundaluhan at iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa kanilang bahay ampunan.
Una sa lahat, binabati ko po yung taga Philippine Air Force, Philippine Army, Philippine Immigration sa araw na ito kasi po nag-tree planting po sila dito sa ampunan ng Children of St. Joseph Home for the Aged PWD and Orphan Bulacan Inc. Napakalaking tulong po nito sa amin ang ginawa ng immigration at saka ng Philippine Army at saka Philippine Air Force kasi po yung mga itinatanim nila maiiwanan ito sa next generation, papakinabangan po ito sa ampunan yung mga.
Samantala, ipinahayag naman ni Christy Toto Barnuevo ang kahalagahan ng pagtatanim ng mga puno, lalo na ang mga fruit-bearing trees.
Isa po ito sa mahalagang hakbang upang mabawasan ang pagkakaroon natin ng climate change. Lalo na sa panahong ito ay usong-uso na po yung global warming. Kaya po sa ganitong tree planting activity, isang malaking hakbang po ito ng pamahalaan para maibsan po ang nangyayaring climate change po sa ating kapaligiran.
Patuloy ang kasundaluhan ng 70IB na makikiisa sa mga aktibidad na lalo pang makakapagpaunlad at makakapagpanatili ng kagandahan at kaayusan ng kalikasan sa lugar na nasasakupan. Mula dito sa Bulacan, ako si Rene Boy Palapal, ang inyong kaugnay.